Touchdown mga tol, nakauwi yung kalapati ko na galing ng Magalang, Pampanga. Ngayon pa lang nakauwi, pero kanina may nakauwi na na isa, bandang alas 2. Ito nga pala si Papaw. So ito yung pakpak niya, may bali. Meron baling pakpak. Hindi ko alam ba't nagkaganon. Bali eh. Ito. Bali yung number 10. Ano kaya nangyari dito? Buti kinaya pa makauwi. Mata. Okay naman yung mata. Okay naman yung mata. Kabila. Okay din naman. Kabilang pakpak. Okay din. Pero yung sa kabila talaga. Sa kaliwa oh. Na ganito. Kawawa naman. So salamat pa rin at nakauwi ka. Lucky, papahinga ka na muna. Tumukod ka ba? Oo, medyo pili ko tumukod nga to. Oo. Tumukod nga to. Parang may lupa-lupa yung paa. Pero good job pa rin. Salamat.